Hello 18s! Welcome back to my channel. Sabi nga, hindi natutulog ang Diyos. At ang pagdarasal ay very powerful kung lahat ay magkakaisa at mataimtim. Dahil nga itong SB19 nangangamoy na ang tagumpay at paglilinaw na maging matapos na ang problema at maganda na ang usapan dahil nga ito ang ebidensya, hindi na canceled ang concert ng Mahalima sa Japan. Ito ay reschedule ayon sa post sa Instagram ng 1Z Entertainment. So ibig sabihin, unti-unti nang nakikita ang kalutasan at marisolba na ang problema between 1Z Entertainment, Mahalima at ang ShowBT Company ng Korean Company. At ayun nga, maraming salamat sa nagdarasal dahil nakikita na ang kalinawagan, nakikita na ang liwanag sa madilim o pagsubok na kinakaharap ng ating mga boys dahil ito ang ebidensya, postpone lang, hindi canceled ang concert nila sa Japan sa Pagtatag Asia Edition. Kaya naman, keep keep praying lamang sa ating mga boys dahil i-reschedule, sure yan, i-reschedule lahat ng mga concert nila sa Asia Pagtatag World Tour Concert ng ating Mahalima. Unti-unti na talagang nakikita ang liwanag sa madilim na kinakaharap ngayon ng ating mga boys dahil postpone na lang ang concert. So reschedule yan mula sa 1Z Entertainment. Maraming salamat mga 18s. Keep on praying sa ating mga boys.